Nakatengga lang at hindi napakikinabangan ang mga kahoy mula sa mga punong pinutol noong nakaraang taon sa Pangasinan. Pinutol ang mga puno para bigyang daan ng isang road widening project. Inaanay at nabubulok na ang ilan sa mga kahoy na plano sanang gawing silya at mesa para sa mga paaralan. Makibalita tayo live kay Mike Sabado ng G M A Dagupan.
Makina sa isandaang piraso.
Mike?
Makina sa isandaang piraso ng iba't ibang uri ng puno ang pinagpuputol ng D P W H sa kahabaan ng MacArthur Highway sa Eastern Pangasinan noong nakaraang taon. Ito'y para bigyang daan ang isinasagawang road widening project. Pero ang mga naputol na puno nakatambak pa lang at hindi pa rin napapakinabangan. Tila palamuti na lang sa DepEd Pangasinan two Division Office ang mga nakatambak na kahoy na mula pa sa unang batch ng mga pinutol na puno dahil sa road widening project ng D P W H. Itinurn over ito ng D P W H sa DepEd para gamitin sana sa pagpapagawa sa mga nagkukulang ng mga upuan at mesa sa mga paaralan. Sa tagal ngang nakatambak ng mga punong kahoy na nandito sa Division Office, marami nga sa mga ito ang napansin natin na inaanay at nabubulok na. Paliwanag ni DepEd Pangasinan two Division Superintendent Viraluz Reguindin, gagawin sana mga silya at mesa ang mga kahoy pero kulang daw ang pondo ng kagawaran para ipatrabaho ang mga kahoy. Mali rin daw ang pagkakasibak ng mga kahoy.
Hindi, hindi wasto yung pagputol nila ng mga kahoy. Kaya sabi ng ating mga so, yung mga taga-Lagare, eh hindi pwede, reject.
Pero pwede pa rin naman daw pakinabangan ang ilan sa mga kahoy.
Maglaan sila sa kanilang M O O E. At kung kailangan nila yon, dalhin na lang o doon na lang, magdala na lang sila ng, ng chainsaw at doon na lang sila magputol para mas madaling.
Nakatakda namang makipag-ugnayan ang Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO sa DepEd para pag-aralan ang posibleng paggamitan sa mga nakatambak lang na kahoy.
Then we can donate it to the J, ano, sa B J M P para sa panggatong.
Ayon sa D P W H, ibinigay na nila sa DepEd ang kustodiya sa mga kahoy. Nananawagan din ang DepEd sa ibang mga N G O at sa ibang nais pang tumulong para ipatistis ang mga kahoy na ito at mapapakinabangan na nga. Yan ang latest mula dito sa Pangasinan. Mike Sabado, nagbabalita, Pilipinas.